Nag-announce kagabi na magpapawalay Angat Dam eh. To the beach. Picturean ko lang, mama. DXN product. Okay. Thank you, mama. Kape. I-deliver tayo ng product ng DXN. Bumibili ako ng product na ito eh. DXN yung Fern. May Fern sila dati. Fern C. Dito lang po ito sa amin, mga ka-explorer. Walking distance lang. 120. Mula dito sa hanggang Matiktik Tulay, 120. Pwede na ba? Sa tricycle kaya magkano? 100 ganun din ano? Eh, ito 120, tapos babawasan pa ng 20% ni Lalamove. Parang tricycle lang din. Let's go! Ito ang ating vlog ngayon, mga ka-explorer. Hindi tayo makapag sulok-sulok. Busy na kasi ako sa hanap buhay, sa pagdi-deliver as a courier delivery. Wow, ang laki ng ilog. Ah, oo nga pala, nag-advise nga pala yung Angat Dam na magpapawala. Ayun oh. Lubog yung mga damara sa gilid ng mga ilog ah. Malakas ang ulan sa Infanta, sa bandang Quezon, saka dyan sa Sierra Madre. Kasi hindi magpapawala yun kung hindi tataas ang tubig sa dam eh. Laki nga pala ng tubig ko. Sarap maligo pag ganito kalalim yung tubig.
Lakas ng agos oh. Nag-announce kagabi na magpapawalay Angat Dam eh. Okay. Tara. Deliver na natin tong items na nakuha natin sa aming bayan. At i-deliver natin dito sa Matictic, Norzagaray, Bulacan. Okay, nakakuha na naman tayo ng pangalawang booking dito sa bayan namin. Balik tayo ng bayan namin, din sa Angat. Galing tayo ng Norzagaray. Laki talaga ng ilog oh. Grabe oh. Pipick upin natin yung pangalawang delivery natin dito sa may Andok's. Katabi raw ng Andok's. Okay. Nakakuha po tayo ng pang double book natin para hindi tayo lugi sa biyahe. Na mula Angat to Bocaue 145. So nakakuha tayo ng kasabay na i-deliver mula dito sa Santa Maria, kay Pumbo. At ang drop off naman eh sa may Diliman. Let's go! Ako. Ito yung pan double book natin, no. Diyos mio. Puno. Oo. Pero gagawin na raw na 400 yung pamasahe niyan. Pwede na. Ano kasi 238 yung 232 yung pamasahe. Eh sabi ko dagdagan na lang kahit gawin na lang 300. Pumayag naman. Tapos sabi nung lalaking may-ari nito, dadagdagan niya pa raw na 100, kaya gawin na lang daw 400 ang ibibigay sa akin. Eh sana nga gawin 400 para mayroon tayong dagdag na 168. Kasi bulky, dalawang ano na to eh. Kung tutusin, dalawang booking na to sa Lalamove eh. Ay ngayon kinukuha namin ito, basta't magdadagdag yung customer. Kasi talagang hindi kami makaka-double book na nito dahil sa sobrang laki. Saka sa daan, medyo risky to dahil malaki. Deliver na natin. Let's go!
Hindi ko na naipakita yung drop off natin sa Bocaue. Nandito na tayo ngayon sa Quezon City, sa may EDSA. Papunta tayo ng Diliman para i-drop off itong pagkaray-raing karga natin. Lapit na tayo. Kakaliwa tayo dito. At hahanapin ang address. Opya. Tingnan natin kung anong address. Andito na yung pin eh. Matiyaga 18 15. No. 18, eto. Eto pala eh. Okay, nandito tayo sa gilid. <clears throat> Okay. Yan na, number 18. Matiyaga number 18. Saan deliver? Nandiyan kaya? Si Utay? Utay ba yun?
Nakakontak mo ba?
Ah, hindi makontak eh. Hindi makontak. Day Utay po? Gagawin na raw pong 400 yung pamasahe. Sabi po nung lalaki. Baba ko na po.
Ito, pababa na natin itong isang katutak na ito. Yup. Ah. Ito lang po.
Ano pa dyan?
Yup. Asya. Okay. Oh.
Thank you. Pantay na lang mo.
Hintayin ko na lang po.
Kukunin ko lang yung bayad.
Ah, pa, sige pa, salamat. 232 lang yung pamasahe. Gagawin na 400 kasi pumapatak na. Dalawang order to. Ay, dalawang booking. Inaabot na sa atin yung bayad. 400. Dala na ako sa cake. Hindi ako makapag ano na ito. Double booking. <clears throat>